Ang kinakain ni ate ay isang uri daw ng prutas. Isa daw ito sa pinakakakaibang prutas. Dahil kung ang ibang prutas ay makikita bilang bunga, ang prutas na ito ay makikita sa ilalim ng lupa bilang laman ng halamang yacon. Ayon sa siyensya, bagaman tinatawag itong yacon fruits, ito ay hindi pala prutas, kundi isang uri ng gulay o tuber o lamang ugat kagaya ng kamote at patatas. Marahil ang iba sa atin ay hindi kilala ang lamang ugat na ito dahil sa hindi ito masyadong popular at bihira lamang ito makita sa mga pamilihan, lalo na sa mga syudad. Mayroon itong malutong at makatas na texture na inihahambing sa gulay na singkamas. Ang laman ng yacon ay kadalasang puti o maputlang dilaw hanggang sa matingkad na dilaw kapag bagong balat pa lamang ito. Ang pinakalabas na balat naman nito ay karaniwang manipis at may kulay na kayumanggi o mapula-pula na kailangang balatan bago kainin. Kapag binalatan at na-expose ng matagal sa hangin, ang laman ng yacon ay mabilis na nagiging brown o na-oxidize, katulad ng mansanas o singkamas. Kaya't madalas itong ibinababad sa tubig na may lemon para manatiling sariwa ang kulay nito. Ang lasa naman nito para sa mga nakatikim na ay matamis at nakakapresko. Kadalasang inilalarawan bilang pinaghalong lasa ng mansanas, pakwan at peras. Kilala din ito sa tawag na Peruvian ground apple dahil sa matamis at malutong nitong katangian na kahawig ng isang mansanas. Ito ay napaka-juicy o makatas dahil ito ay binubuo ng halos 70% na tubig. Para sa mga nakatikim na nito, sinasabi nila na napakasarap at nakakapresko daw itong kainin, lalo na kapag hilaw at bagong harvest pa lamang. Ngunit kahit makatas, ang laman nito ay solid at nananatili ang hugis kahit hiwain o ihalo sa salad. Ang yacon fruit o Peruvian ground apple ay native sa rehiyon ng Andes Mountain sa South America. Kabilang sa mga bansa dito ay ang Peru, Bolivia, Ecuador, Colombia at Northern Argentina. Dito naman sa Pilipinas, popular ang halamang ito sa Cordillera at Nueva Vizcaya.
Ang pangalan nitong yacon ay nangangahulugang matubig na ugat dahil sa katangian nito na makatas o matubig. Ang yacon plant ay isang perennial herb o halaman na nabubuhay ng maraming taon. Maaari itong tumaas na halaman na umaabot ng 5 hanggang 8 talampakan, kaya't ito ay nagbibigay ng malaking lilim sa lupa. Ito ay lumalaki at bumubuo ng malalaking kumpol na dahon at tangkay, na kahalintulad ng halamang sunflower. Ang yacon ay naglalabas ng maliliit ngunit hindi gaanong napapansing mga bulaklak, kadalasan sa huling bahagi ng growing season. Ang mga ito ay kahawig ng mga maliliit na dilaw o kulay orange na daisy na nagpapakita ng kaugnayan nito sa pamilya ng sunflower. Ang yacon ay may mataas na fructooligosaccharides na isang uri ng prebiotic fiber na hindi natutunaw ng katawan. Maaari itong maging sanhi ng ilang panandaliang problema sa tiyan, lalo na kung marami ang kakainin. Bloating, kabag, pananakit ng tiyan at pagtatae ang ilan sa mga mararanasan kapag kumain ito ng sobra. Kaya naman, para maiwasan ito, huwag sosobrahan ang pagkain ng yacon fruit. Ang yacon fruit ay karaniwang itinuturing na ligtas at maraming benepisyo sa kalusugan kung kakainin ito ng tama. Ang fructooligosaccharides at inulin ay mga hindi natutunaw na asukal at prebiotic fiber. Ibig sabihin, hindi ito na-absorb ng katawan bilang simpleng asukal at hindi ito nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo. Dahil dito, nagsisilbi itong pagkain ng good bacteria na nagpapalakas sa kalusugan ng ating mga bituka. Mabisa din itong panlaban sa constipation o pagtatae. Nagpapahusay din ito ng immune system. Dahil sa fructooligosaccharides na taglay ng yacon, ito ay isang magandang opsyon bilang pampatamis o pangmeryenda para sa mga taong may diabetes o nagpapababa ng blood sugar. Makakatulong din ang pagkonsumo ng yacon fruit sa mga taong nagpapababa ng timbang dahil sa mayaman ito sa fiber. Bukod pa rito, ito ay natural na mababa sa calories. Sinasabi din sa mga pag-aaral na nagpapababa din ito ng kolesterol. Nagtataglay din ito ng mataas na antioxidants na nakakatulong na labanan ang free radicals at bawasan ang oxidative stress sa katawan. Mainam din ang pagkonsumo ng yacon fruit para pababain ang pH level sa ating bituka na nakakatulong para mas maabsorb ng ating katawan ang mga mineral tulad ng calcium at magnesium na mahalaga sa kalusugan ng ating mga buto.
Naglalaman din ang yacon fruit ng phosphorus at vitamin C na kailangan ng katawan para sa pangkalahatang kalusugan. Kaya naman dahil sa kaakit-akit at sa taglay nitong mga katangian, ito ay hinahangaan at sa ngayon ay nagiging popular na din na pagkain sa ating bansa. Ikaw ba, ka-urban? Nakatikim ka na ba ng yacon fruit? Ano ang masasabi mo sa halamang ito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.